Mas maraming proyekto pang-agrikultura sa BARMM, tiniyak ni P B B M. Alinsunod sa kanyang pangako na walang maiiwan sa pag-unlad sa Bagong Pilipinas, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mas marami pang mga proyekto pang-agrikultura ang ipatutupad ng pamahalaan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bakit nga ba mas maraming agri-projects ang ibubuhos ng Administrasyong Marcos sa rehiyon? Tara, alamin natin yan. Sa inaugurasyon ng Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage two o M M I P two sa Pikit, Cotabato, inihayag ni Pangulong Marcos Junior na mas maraming serbisyo ang ilalaan ng pamahalaan sa mga mamamayan ng BARMM upang umangat ang antas ng pamumuhunan dito. Inaasahang higit sa apat na libong magsasaka ang makikinabang sa M M I P two kung saan papalo sa one hundred ten na kaban ng bigas kada ektarya ang maaani. Unang nabuo ang pagpaplano sa M M I P two bilang peace project sa panahon ng pamumuno ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior At ngayon, nabuo na ang naturang proyekto sa ilalim ng liderato ni Pangulong Marcos Junior Patunay ito sa pagsisikap niyang gawing economic hub ang lalawigan mula sa pagiging war zone. Ang hiling lamang ng Pangulo sa mga makikinabang sa mga proyekto ng pamahalaan, alagaan ang mga ito upang magamit din ng mga susunod na henerasyon. Para kay Pangulong Marcos Junior, makikitang ang tunay na kapayapaan kung mapapalitan ng pag-unlad ang madugong digmaan. Sa patuloy na pagpapatupad ng mga proyekto at paghahatid ng mga serbisyo sa conflict areas sa Mindanao, asahang mapapanatili na ang inaasam na pangmatagalang kapayapaan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa patuloy na suporta ni Pangulong Marcos Junior sa BARMM?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.